Napapansin ko through the years, marami mga adik sa casino, yung iba nagpapakamatay, yung iba naghurimentado pa nga, uh, Resorts World, I believe many, many years ago. How can we put a stop to this? Dapat, alam ko imposible to, pero gusto ko manggaling sa inyo, anong klaseng programa meron kayo na enough is enough. Kapag may nakita kayong tao na talamak na sa sugal, uh, sobra na, hindi niya napigilan magsugal at araw-araw na siya diyan natutulog, you ban them, you stop them.
Well,
Kung malaki ng talo, stop these people from play- playing kasi ang dami na natin palagi nababasa sa dyaryo. Ilan na nagpakamatay, lumundag sa building kasi ubos na yung pera. Ilan nagpakasagasa dahil na-wipe out yung savings ng family. Ilan na yung meron pa isang naghurimentado. How can you, an- anong programa meron kayo?
first of all, with regard to banning uh, customers, we are strictly implementing that. Uh, most especially those that we know that uh, are addicted already. So, ang talagang uh, ginagawa po namin, may ban. Meron din po, Mister Senator, na uh, members of a family, let's say wife or children, na sumusulat po confidentially sa PAGCOR requesting already us to to ban. So, you, oh, we,
I'm aware of that, sir. Ah, ang tanong, ang tanong ko, sir, paano natin mapa-stop nga yung mga sobrang pagka-addict na hindi nire-report ng kanilang mga family na malaki nang natatalo at at uh, at the end of the day, sa sobrang laki ng talo, nagpapakamatay, nag-suicide ba? Meron pa nga nag-orimentado. So meron ba kayong klaseng sistema na minomonitor ito mga players na para hindi dumating sa punto na may magbuwis ng buhay?
uh, to be honest, wala po kaming uh, ganong programa ngayon.
Wa- Ba't hindi kayo makapag-isip ng programa, sir?
No, we, we are now, what we have now is we are talking to an N G O. Uh, our group, G L D D, is now talking to our N G O na yung pong sa counseling and uh, yung po ang isang programang fina-finalize na and hopefully maisara na po namin yun. They, they are very known group na sila po ay nagka-counsel doon sa mga addicted hindi lamang sa gaming kundi sa ibang mga bagay. And uh, we are seriously considering to hire them to become our consultants so that matulungan kaming mag-guide and makausap din po yung mga customer na nalulung.
I appreciate that counseling. Maganda po yan, na programa na yan. Pero ang sa, what I'm trying to say here is, meron dapat kayong sistema o monitoring. Halimbawa sa isang tao, si Juan, On that certain particular table or or casino, halos araw-araw na siya pupunta at ang laki na ng talo niya. And then you have to investigate who is this guy? Saan ba galing itong pinanunugal niya? Di ba? And then, based on that investigation, nakita nyo na is behind is behind his behind his means na yung perang pinasusugal niya, then put a stop. Huwag nyo na antayin pa na may magtawag na kamag-anak.
Opo, we will look into that, Mister Senator. Thank you for your suggestion.
So, bigyan niyo po ako ng programa ninyo next hearing na meron na kayong ganong klaseng sistema in place para masiguro natin na monitor nyo lahat ng mga talamak na sugarol.
We, we,
Huwag natin intayin pa may lumapit na kamag-anak.
Opo, we will look into that immediately, Mister Senator.
Whether this is uh, local or uh, foreigners, kasi may mga foreigners din mga nagpapakamatay.
Or
Meron din ng mga, dumadami po mga scammer natin. Dumadami ang dumadami mga scammer gawa nitong sa casino. Na adik sa casino ng scam. Nagnanakaw para may pangkasino. Nangungutang, wala nang pambayad para magkasino. Marami mga buhay nasisira. Marami na akong alam, mga kaibigan ko mga negosyante, mayayaman noon, now down. Kasi nag-addict sa casino. Do something about this.
we, we adhere to your suggestion and we will make a report to you. Tutuloy din po namin yung sa, at i-report namin yung final na doon sa counseling na binabanggit ko. Anong grupo po yun?
Your Honor,
Salamat po.
Yes, okay. Yes, Mister Cao?
uh, regarding to the related topic at hand, uh, uh, I would like to respectfully suggest uh, there should be first a determination sa customer na may capacity siya to play. Kasi kung walang capacity to handle the vice or the habit, then una pa lang, huwag na siyang pagsugalin. Kasi po ang nakakalungkot, wala namang means to sustain the vice, maaaring nabigyan lang ng kamag-anak. Ah, as a frontliner, kami po ang nakaka-observe, nabigyan lang ng kamag-anak, napadalan sa abroad, hindi niya po mabibigyan ng pahalaga yung hindi naman niya in-earn. So, at the onset pa lang, wala siyang capacity to uh, do that, then wag, wag nang pagsugalin. It's counter-profit, but it is for the benefit of the citizen po.
Pagcor, Mister Tenko?
We, we will uh, thank you for your s- suggestion. And uh, as I mentioned earlier, as soon as I get back uh, to the office after the hearing, I will call the group that is in charge so that we can start brainstorming on your suggestion and the suggestion here of a fellow Pagcorian, I think Sean, no? Sean, and uh, we can put together a program and we will uh, submit to you such program.
And if I may add, Mister Cao, thank you. Uh, it reminds me of many complaints already I received from my radio program from O F Ws na nasa abroad uh, na winaldas yung uh, mga pera yung pinapadala sa Pilipinas ng kanilang mga mister, ng kanilang mga anak na punta sa casino.
So you have to come up with a system na ma-monitor nyo. Ito mga anak ng mga O F Ws o asawa ng mga O F Ws, I don't know how you do it. Do something about it. Na dapat sila ay baban ba sa casino or allowed sila mag-play lang one time or totally wag na muna sila mag-play ng casino. Kasi like Mister Cao is saying, na which I really totally agree, dapat meron kang capacity na uh, mag-play ng casino. Kung ikaw ay umaasa lamang ng sustento galing sa kamag-anak sa abroad, eh wala kang karapatan magsugal sa casino.
But we, we will look into, as I had mentioned earlier, both suggestions are very valid and uh, we will look into it and come up with a program, Mister Senator.
So sa, sa next hearing, gusto ko po magbigay na po kayo sa amin ng suggestions o rec- uh, na nirecommend nyo na po uh, sa lahat ng mga casinos na may permit sa inyo, paano ma-implement po yon.
Yes. Eh, uh, we will do that, Mister Senator.
Sa ngayon po, ilan ilan ang mga uh, kamag-anak na ipinaban?
I, I will be second guessing if I give you, pero I will also submit that to the committee. Uh, kung ilan po yung nakaban sa amin.
How is it being done? Pag halimbawa meron isang kamag-anak pumunta doon at pinaban yung kanilang uh, relative, paano masiguro na talagang ban na yun at hindi na makapasok sa anumang casino sa buong Pilipinas?
Um, well, um, very heavy po ang fine. Uh, um, well, we, we give all the different casinos the name, the picture, and the uh, naka-attach po doon yung request ng pamilya, pero at uh, pagkatapos po, pin- binibigay po namin sa iba't iba.
Hindi, paano nga ginagawa po yun? Like,
There are instances, uh, Mister Senator, I would like,
names, pictures, eh kung nagbago na yung mukha niya, ay kung siya ay nag-disguise, kung siya ay nag-sombrero, kung siya ay nagbigote, di wala na.
uh,
Dapat face recognition, wala ba? Hindi ba kaya ng mga casino yung face recognition?
uh, baka po yung malalaki, I think they're slowly implementing na the new A I. I, I've heard that uh, the I Rs now are uh, testing now A I or face, facial recognition.
No, you, no, you should, you should require all these casinos. Kaya-kaya nila yan.
Yeah.
Marami silang pera.
Yun naman po sa amin.
So no, no, no. I, I want you all these big casinos especially, require them na magkaroon sila ng A I sa kanilang mga pinto. So may facial recognition lahat ng pumapasok para yung mga pinaban ng mga kamag-anak, pagpasok ng casino, ito yung nakaban, kahit na siya magbigote, kahit na siya magsombrero, makikilala pa rin. Huwag yung picture lamang. Kasi kung picture lamang asahan, come on. Come on, you be ki- you must be kidding. Titingnan na saan, sa taas na sa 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 ano sa T V, naka sa C C T V, naka-monitor, ain't gonna work.
Oh.
So dapat may facial recognition.
Oh, well,
Matic na yon A I. Pag pasok ng pinto, kasama to sa na-plug down, Pa-stop security.
Opo. Bibigyan din namin kayo ng ulat because in twenty twenty-three, Mister Senator, I know there were cases may mga nahuli po na nag-attempt na bumalik pa rin. And the casino is fined, Mister Senator,
I know, pero ang fine is napakababa, hundred thousand lamang.
uh, on the first offense. Palaki po ng palaki yun.
Bakit hindi natin mas malaki-lakihan para maghigpit yung mga casino?
Opo.
From hundred thousand, why not make it five hundred thousand?
Uh, okay, aanuhin po natin.
First offense, second offense, one million. Uh, the second offense, one million.
Titingnan po natin.
No, make it big. Ang laking kinikita ng mga casino nito eh. Ang dami na sinira ng buhay, di kung casino may isang milyon, di naman masisira yung operations ng casino.
Uh, titingnan. Opo, we will look into that.
Dapat maging stricto kayo din sa mga casino. Although, kailangan din natin mga casino dahil kumikita din ang gobyerno dyan, pero timbangin natin. Dapat may pagkakamali silang konti, finance sila na malaki-laki para maging stricto sila.
We, we will look into that, Mister Senator.
Okay.